Yung halaga ng proyekto, yung description hanggang saan, di ba? Yung contractor kung sino yon.
Opo.
Pero nananatili lang na isang billboard at hindi naman nagkakaroon ng updated report ang COA kung ilan porsyento na halimbawa after a while ang natatapos. Nananatili lang isang billboard na akala mo eh nagbabantay sa project.
Tama po kayo dyan.
Kaya ko po tinatanong ito, Mr. President, nangyari po ito sa Misamis Occidental. Nagtayo ng isang irregular na proyekto sa pondong-pondo pa lang, Mr. President. Saan ka nakakita ng isang housing project ang pondo manggagaling sa DPWH? So nung tanungin ko po yung auditor, sapagkat sila naman dapat nakabantay sa lahat ng proyekto, alam mo ba kako ito na nanggaling sa... Hindi po. Alam mo pa rin ba kako na yung titulo na pinagtayuan ng project na yan ay hindi pag-aari ng syudad? Hindi rin po. Wala ba kayo <laughs> akong pakialam? Dahil kayo po ang security guard ng pera ng gobyerno. Nakikialam po. Kailan po kayo makikialam? Pagka po tapos na ang project. Akala ko baka ako ang COA ay merong preventive measures, action. Ibig mo sabihin ka ako pag natapos ang project, natapos na po talaga ang project, ngunit ang titulo po ay pag-aari ng mga pribadong mga mamamayan. Nang tanungin ko po siya, sino ang may-ari ng project? Wala pong maisagot. Ngayon po, itong ang inyong privilege speech, Mr. President, Your Honor, ay salamin lamang ng isang napakalaking anomalya na nagaganap sa ating bansa. At salamat po sapagkat kahit na ito po ay isa lamang sa mga bagay na maaaring makapagbigay po ng alalahanin sa ating mga mamamayan sapagkat ito ay pera ng bayan, lalong-lalo na po yung binabanggit ninyong mga opisyal ng pamahalaan na parang kasangkot pa sa mga pangyayaring ito, na maaaring ang pwesto po nila ay nagpalipat-lipat sa ilang mga lugar sapagkat ito pong mga listahan ng mga bumagsak na tulay, kung makikita po niyo yung tatlo sa binanggit niyo sa Luzon po eh. Sa makatuwid po, ulit-ulit po ito, parang napakasama pong pagsasalamin. Kagaya po ng ginawa ninyo, sabi niyo, ito pa naman ay isang symbol of strength and connectivity.
Parang nasira po yung simbolo na yon, Mr. President, Your Honor. Ano po ang iniisip po ninyong gawin, Mr. President, Your Honor?
Sana po ay maimbestigahan po itong sa lalong madaling panahon.
Eh, inimbestigahan na po ng ating kasama.
Hindi, dito po sa inyong committee, sa Blue Ribbon Committee, sapagkat ang involved dito ay mga opisyales ng ating gobyerno. Lalong-lalo na po sa, of course, sa DPWH. At masagot ko lang po yung inyong katanungan kanina dun sa mga undersecretaries na nabigyan pa ng karagdagang trabaho, kung maaari lang po, Ginoong Pangulo. Base sa mga department orders namin nakuha, na-promote pa ho si Engineer Loretta Malaluan from Regional Director in Regional Office 2 to Assistant Secretary for Regional Operations in Luzon. Si Nery Bueno po ay dating Regional Director din sa Region 2 at na-promote bilang Assistant Secretary for Regional Operations in Visayas and Mindanao. At si Eugenio Pipo ay dating ASEC lamang bago naging Undersecretary. Ganon din po si Usec Ador Canlas.
Salamat po sa impormasyon, Mr. President, Your Honor. Meron po kayong binanggit na retrofitting. Ang ibig po niyo sabihin, Mr. President, Your Honor, ito pong tulay ng Cabagan na ito ay maliban po sa ito'y ginastusan ng pamahalaan, yung retrofitting, ginastusan pa rin po ng ating pamahalaan.
Opo, ginastusan pa rin po ng ating pamahalaan. Ang
Pagkatapos po ng dalawang gastusan, ito po ay bumagsak.
tatlong gastusan, hindi lang dalawa. Ang retrofitting po, ang ibig sabihin po ng retrofitting, para sa pagkakalam ko, hindi po ako inhinyero, no?
Tatlo nga po.
Sa pagkakalam ko, is to strengthen the structure, Ginoong Pangulo. Pero, gastusan na ng gobyerno ang retrofitting, bumagsak pa rin after so many weeks. Kaya nakakagulat at gumastos pa ho ng 400 million ang ating gobyerno for the retrofitting cost, Ginoong Pangulo.
Eh, babagsak po talaga yung
Dapat po, sa aking palagay, dapat po ang contractor po ang dapat mag-shoulder ng expenses ng retrofitting, hindi po ang gobyerno.
So, tatlong beses pong gumasta ang pamahalaan, Mr. President, Your Honor.
Opo.
At bumagsak ang tulay.
At bumagsak pa rin.
So, tatlong beses pong nasampal ang Pilipino.
Tama po kayo.
Salamat po, Mr. President. Thank you, Your Honor.
Maraming salamat po, Senator Marcoleta.
Majority Leader.
Thank you, Mr. President. Before we give the floor to distinguished lady from Ilocos Norte, I just wanted to manifest, Mr. President, that in the time I attended the hearing conducted here in the Senate last Congress, napakalinaw po, Mr. President, 1.93 Billion na ginastos sa Cabagan Santa Maria Bridge, nag-collapse less than a month after its opening. But even before its completion, Mr. President, 390 million was spent on retrofitting. Ang retrofitting dapat gagawin mo pag nagagamit na ho eh. Nagamit na yung proyekto. Hindi pa nagagamit, ni-retrofit na. At yung retrofitting expenses ay gobyerno ang gumastos. At pinakamahalaga, Mr. President, last but not the least na gusto kong sabihin at i-manifest lang. Mr. President, based on records, mali po yung sinasabi ng mga taga-DPWH na overloading ang main cause ng collapse. Kasi dun sa records, technical reports, and yung timeline of events na sinubmit po dito sa Senado during the hearing, napakalinaw pa po sa sikat ng araw na hindi po ito isang aksidente dahil ito po ay preventable disaster born of negligence, oversight failures, and a lack of will to act when it mattered. Just put that on record. Mr. President, I now move that we recognize Senator Imee Marcos to interpellate our Senate President Pro Tem. So move, Mr. President.
Senator Imee Marcos recognized.
Thank you very much, Mr. President, Majority Leader. If Senator Jinggoy Estrada will allow, there are a few questions from Bridge should belong.
My privilege, Mr.
Yes, I cannot overemphasize how important this bridge would have been and the decades during which the people of the Solid North awaited its completion.
President.
It's an essential concrete manifestation of the unity of the northern peoples, Rangtay ti Cordillera, a pivotal link between Region 2 and the Cordillera Administrative Region. Hindi siya pangkaraniwang tulay na kumbaga dalawang bayan, dalawang lungsod, dalawang probinsya. Ito ay talagang binubuo ang dalawang rehiyon. Napakahalaga dalawang rehiyon na kung tutuusin ay ilan sa pinakamahalagang agricultural producer ng ating bansa. Number 1 ang Isabela sa corn at parating nasa itaas sa bigas. Ganon din ang Cordillera kung saan nagmumula lahat ng gulay. Kaya itong tulay na ito napaka-importante hindi lamang para sa Solid North, ika nga, kundi para sa buong Pilipinas, sa buong Luzon, na umaasa ng pagkain mula sa Region 2 at sa Cordillera. Nung bumagsak ito noong February 27, 5 buwan nang nakalipas, inatupag namin lahat ng record, lahat ng investigasyon para alamin kung sino talaga at ano talaga ang dahilan kung bakit.
Ngayon, nagtataka kami kasi maraming pangalan na lumilitaw na pagkataas-taas na pwesto. Kulang lang sa secretary. Andito yung mga USEC, andito pa yung ASEC. Eh bakit sa report na unang binigay sa amin, ang tanging lumalabas lamang ay mga pangalan ng mga retired? Gilbert Reyes, retired. Adriano Doroy, retired. Raul Asis, USEC, retired. Bakit puro retired itong lumalabas? Ba't hindi lumalabas yung mga pangalan? Bakit ganon? May iba-iba bang report or iisa comprehensive final report? May Navarro, Abiki, Ocampo, wala naman dito yung mga pangalan na tinutukoy ninyo. Parang low-level employees lang to, higit sa lahat, wala na sa department. Bakit ganon? Aling report po to?
Maraming salamat sa iyong katanungan, Mr. President. I can only surmise, Mr. President, na talagang baka meron ho silang kino-cover up, meron ho silang tinatakpan ng mga opisyales ng DPWH. Kaya yung mga nabanggit niyong mga pangalan, lahat po yung mga pangalan niyan ay mga retirado na sa DPWH.
Eh, yun na nga eh.
Eh, yung mga nabanggit ko pong pangalan ay active pa rin na nagtatrabaho at nanunungkulan bilang ASEC, bilang USEC ng DPWH. That's why I can only surmise na talagang meron ho silang na tinatago o kino-cover up o pinoprotektahan.
Meron bang whitewash tayong napapansin?
Ano po?
May whitewash ba tayong napapansin? May cover up ba? 5 buwan na ang nakalipas mula nung bumagsak ang tulay noong Pebrero. 5 buwan na at walang mabigay na comprehensive na report. Tuwing manghihingi kami ng report, iba na naman ang lalabas. Tapos, yung maliliit na tao tulad ng truck driver, ang tanging sinisisi, pagkatapos yung mga kung sino-sinong direktor lamang ang pinupunteriya. Sino ba itong mga direktor na to na tulad nga ng sinabi ninyo, retirado, yung iba na-transfer pa sa DHSUD, tapos kung saan-saan na. Abay, ba't ganon? Samantalang yung nabanggit ninyo, halimbawa si Asec Canlas, hindi ba na-promote pa yan sa USEC? Ba't nagkaganon?
Well, hindi ko po masasagot yan at siguro dapat tanungin yan ay yung namumuno ng DPWH pagdating ng committee hearing kung sakasakaling i-refer to sa appropriate committee, siguro kailangan natin tanungin kung sino, kung bakit nangyari ito na nagiging involved sila dito sa pagbagsak ng pag-approve ng gawain ng tulay.
At bakit pa sila na-promote? Na-promote ng secretary ng DPWH? Oh, I don't know if this is a presidential appointee. I do not have any idea. Pero kung secretary level lang yan, siguro pwede natin tanungin.
Ang balita ko, may isang Usec Bernardo na tinanggal sa pwesto. Kasama ba siya dito sa Cabagan Bridge?
Sa pagkakaalam ko po, hindi po siya kasama dito sa Cabagan Santa Maria Bridge. Dahil wala, hindi naman po lumitaw sa aming pag-imbestiga.
Eh parang yung timing siya yung pinarusahan.
<laughs> Mukhang siya yata ang pinarusahan. Pero hindi ko po alam dahil base sa aming investigasyon na nakalap ng aking tanggapan, hindi po lumalabas ang kanyang pangalan.
Ang pinagtatakahan namin, 5 buwan na nga ang nakalipas, sino ang mananagot nito?
Visayas, wala ka Visayas.
Kadami-daming mga pangalan. At yun nga, nakakalito kasi paiba-iba yung report. Tuwing hihingi ako ng report, iba na naman itsura, iba na naman ang listahan. Ano ba talaga?
Siguro
Magpakatotoo sila, sister.
pag na-refer na po ito sa appropriate committee, halimbawa siguro sa committee ni Senator Marcoleta, sa Committee on Blue Ribbon, siguro pwede pa siguro patawag natin yung mga nabanggit ko mga opisyales ng DPWH para sila po ang sumagot sa ating mga katanungan kung bakit ilang linggo pa lang pagka nung nagawa yung retrofitting, nung nagawa yung tulay, eh, bumagsak agad. Siguro yun lang siguro ang tangi ko masasagot, Ginoong Pangulo.
So with that, thank you very much, Senator Estrada. And with that, I'd like to move that the privileged speech of the good senator be referred to the Committee on Blue Ribbon and a comprehensive report, a comprehensive and final report. Huwag yung paiba-iba at hindi binabanggit yung ibang pangalan. Eh, maibigay sa mga senador once and for all para matuklasan kung pananagutan nga nina Asec Bueno, Malaluan, Usec Pipo, Cabral at Canlas itong pangyayari na nakakalugmok sa aming lahat na umaasa lamang sa infrastrukturang maayos sa ating Solid North. Maraming salamat po.
Yes, Majority Leader.
Thank you very much, Mr. President. Mr. President, at this juncture, may I respectfully move that we refer the privileged speech of Senator Jinggoy Estrada and all the interpellations and the manifestations thereon to the Committee on Accountability of Public Officers and Investigations. I so move, Mr. President.
Is there objection? There being none, motion is approved.
Mr. President, at this juncture, the good gentleman, Senator Erwin Tulfo, is also seeking the floor to deliver his privileged speech. May I move that he be recognized, Mr. President?
Senator Erwin Tulfo is recognized to deliver his privileged speech.
Thank you, Mr. President.
Mr. President, esteemed colleagues of this august chamber,